Good morning! For today's video, gagawa tayo ng money cake for Ate Chacha's 21st birthday.
Una,
Una, i-mix na natin itong mga ingredients sa cake.
ang
Size nga pala nito ay 8x3 1 layer chocolate cake. As you can see, ini-strain natin itong mga dry ingredients like all-purpose flour and cocoa powder. Then next na ilagay itong sugar, baking powder, baking soda, and salt.
then
Then ihalo ng mabuti itong dry ingredients. Like, i-mix mo talaga siya ng maayos dahil.
and
Pagkatapos ma-mix lahat, isunod ilagay yung mga wet ingredients like 2 pieces of eggs, 1/2 cup of oil, 1 cup of fresh milk, and 1 cup dissolved coffee.
and
Then again, i-mix ang lahat. Actually, this is a surprise money cake for Ate Chai Chai.
like hindi niya talaga alam na mag-e-effort kami.
Surprise nga eh.
Bitaw, pumunta kasi sila sa Santo Niño sa Cebu para magdagkot.
And dumiretso sila sa school kasi may training si Chai Chai.
So doon na namin ginawa lahat habang wala sila.
Ginawa ko itong cake and niluto namin yung mga request niyang ulam.
O, diba? Ang swerte niya. Minsan lang kasi siya ma-surprise kaya deserve niya.
Excited na tuloy ako sa reaction niya kasi medyo sad siya nung umalis sila papuntang Santo Niño.
So anyway, tapos na na-mix lahat and eto, i-bake na natin yung cake.
So habang hinihintay maluto, eto, inaayos ko na yung money para ilagay sa cake. Itong perang ilagay ko sa cake, birthday gift ko sa kanya para pangkuha ng lisensya niya.
Birthday matagal na
Kasi niya pinapangarap na magka-license 18 years old pa lang siya.
ng at
Ngayon na 21 years old na siya, ito na yung tamang panahon na i-grant ko yung wish.
niya.
Deserve naman niya na ibigay yung pinapangarap niya.
Kasi
Kasi mabait naman siya minsan. Siya yung katulong ko sa negosyo at hindi naman nagre-reklamo pag inuutusan. Pero magyaw-yaw ra. Bitaw, mabait naman tong batang to.
kaya deserve niya talaga tong maraming pera para pangkuha niya ng lisensya.
Anyway, ganito lang paggawain pagbalot ng pera sa money cake.
Diba? Ang dami, no?
Nanakit yung kamay ko in fairness.
And eto, tapos na natin na roll ang kapal.
So, lagyan lang natin siya ng malinis na box and ilagay na natin siya sa center ng cake. So, ayan po, as you can see, nilalagay na natin siya sa loob.
And
Ready na yan hilahin. Diba? Ganun lang. Then, i-coat mo na siya and then lagyan ng design.
ang
Frosting nga pala nito ay chocolate din yung flavor.
1
Whole butter, 3 cups of powdered sugar, and 1/2 cup of cocoa powder ang ingredients na ginamit ko for frosting.
then
Nilagyan ko ng design sa ibabaw.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ala, nada ay kuan.
Ala,
Lisensya na siya.
Ala, nihilak. Ala, nihilak. <laughs> Ala, nihilak.
Nakataas.
Ala, kadaghan ana day. Sige, Chay, kay mga pulo ta, Chay.
Di na siya
Scatter, scatter.
Penguin.
Diba? Ang saya niya. Masaya din akong makita siyang masaya. Again, happy birthday, Chai Chai. Enjoy!